Hi guys! Good morning! Dahil wala na tayong makontent at winter, nakakatamad lumabas. Ganito lang. <laughs> Wala na tayong makontent, so ganito na lang. Basta lang mai-content, maghuhugas. Maghugas lang ng plato, tapos habang naglalaba, maglalaba ako mamaya. Ano ba yun, be? Kumusta araw nyo, guys? Pag ganitong winter, mahirap talaga, mahirap nakakatamad lumabas kasi nga malamig. Unless na lang is very important talaga yung iyong <clears throat> pupuntahan or meron kang importante bibilihin ba sa labas. Eh so far, kami naman is wala namang kailangan masyado sa labas kaya dito lang kami sa bahay. Ayan lang. Gawain bahay. Content na rin, di ba? Hugas plato, laba. Mamaya naman magluluto na naman. Ganyan lang. <laughs> Kahit ano na lang mai-content, hindi ba? Basta lang tayo may mai-upload. Mahirap naman din kasi pag wala tayong i-upload, wala tayong views. Nugasan ko ang aking rice cooker. <clears throat> Para mamaya kasi magsasaing ako ng kanin para sa aking tanghalian. Kumusta ang araw niyo, guys? <clears throat> Oh, medyo ako'y inuubo. Ito ang naayaw ko dito sa aking lababo, yung gripo is hiwalay yung hot and cold. So pag ibinuksan ko yung hot, masyado naman siyang mainit sa kamay. Dito na lang pagtatapos sa hot, eh, cold water na naman. Kasi yung dati ko is, ano lang siya, isa lang siya, pero dalawa yung ano niya, pihitan. Pwede mo siyang i-mix yung kung gaano kainit at saka kalamig. Ito kasi hindi nami-mix, kaya papalitan ko siya, bibili ako ng bago. Papalitan ko siya yung nami-mix siya kasi grabe ngayong winter, parang ano din eh, ang lamig ng tubig, parang apoy din sa kamay pag sobrang lamig. Mahirap maghugas ba pagka ano, malamig ang tubig.
Yan lang ang ating gawain sa araw-araw. Hugas, luto, kain, tulog, alaga sa bata, linis bahay, laba, yan lang. Lilinisan ko tong ano ko eh. Maglilinis din ako ng ulam ko mamaya. Inilabas ko siya kanina ano, tanghali ay kagahapon ng gabi, bago ko matulog. Lilinisan ko naman siya ngayon para mamaya. Hindi pala ako nakabili ng ano, Sprite. Itong aking ano, yan, ano ko lang siya, garlic butter. Ulam ko mamaya. <clears throat> Tanghalian. Mamaya pa man siya lulutuin. Look guys. Ang laki, di ba? Tignan mo gaano kalaki, oh. <laughs> Kasi laki ng kamay ko. <laughs> Yan ang aking ulam mamaya. Lulutuin natin. Lilinisan muna natin. Linisan natin siya. Tapos mamaya ko siya lulutuin. Maaga pa naman ngayon eh, kaya lilinisan ko lang muna. Tapos mamaya-maya ko na siya lulutuin. Ano pa lang ngayon eh? Anong oras pa lang ba ngayon? Mag-aalas 10 pa lang ng umaga, so I still have time. Yan lang. Paano pag ano nito? Pagtanggal ng ano, tinai. Dito yata yun. Ayun. Ang hirap naman tanggalin. Wala akong pangtanggal eh. Hindi ko alam kung nasan yung toothpick. Ayan lang ang ating gawa. <laughs> Kapiranggot lang natanggal. Kaya mo na. Bali, ano lang siya. 5 piraso kasi, alam mo ba yung isa nito? £2.50 ang isa. Medyo may kamahalan. Pero malalaki naman siya eh. Kaya okay lang. Hindi ko lang talaga. Wala akong ano. Pantanggal ng ano niya. Sama na rin yun. <laughs> Yun. Tanggal.
O, di ba ang laki? Lilinisan lang natin. Para mamaya, luto na lang. Mamaya ko na lang tanggalin nga yung itim niya kasi hanapin ko pa yung aking, ayan, hanapin ko pa yung toothpick ko saan. Ayan. Tanggalan ko lang to ng mga ano niya, yung mga kamay-kamay niya. Ayan lang guys, look. Di ba? Tingnan mo. Tingnan mo yung ano niya, size niya. <laughs> Ang laki. Ayan. Mamaya ko siya lulutuin. 5 piraso. That's it for today, guys. Thank you for watching. Bye-bye.